Ayan po yung sa flooring natin. Ayan, 30 by 60. Flooring sa tiles. Tapos, yung sa CR, ito yung design na pili ni sir. Ayan o. Kulay beige. Ayan po. Porcelain. 60 by 60. Tapos sa isang CR, yung sa service area, 30 by 60 lang po yung design natin doon. Beige din po yung kulay niya. Ayan, gumagana na yung ating service area. Master, tapos na dito sa pantry. Letter U yung shelves yan. Automotive na George. Yan ang pinaka-final natin. Finish na. Sa kabila. Ay, good morning po. Bye, good morning.
Good morning, mabigat yung tiles, mga idol.
Yan. Dumating na po yung ating tiles para sa CR ni Sir Brian Canala. Ayan. Dito lang sila sa kanyang sasakyan. 60 by 60 po ang ating tiles. Mga boss. Ano pa sa loob yung isa, yung iba. Si Budong at saka si Bayang. Budong! Ang taga-akot natin ng tiles. Yung ating mga pintor. Muna tayo. Yan, doon natin lalagay yung mga tiles natin. Yan, patuloy pa rin ang pagpipintura natin sa mga cabinet na Roel, masilya. Yan. Tapos ito, mga drawer. Kulay gray po yung sa dirty kitchen natin, sa service area. Tapos yung sa clean kitchen natin, white, pure white. Ayan, mga tropa natin, si Master, Master!
Morning po, good morning.
Ayan, si Master John.
Taga-Wilcon po ba yung mga nandito? Yung mga nagbubuhat ng tiles?
Yes! Yan, taga Wilcon daw, oh. Ito, mga tiles natin. 60 by 60. Porcelain. No, bye. Porcelain po. Sa CR po lalagay yan. Ito, taga Wilcon yata ito eh.
Yes! Mga pahinante.
Ah.
Pahinante ng Wilcon.
<laughs> Wala, iniwan na yung Team BossMac. Ano na siya, Wilcon na yung mga to. Ah, madam.
Tsaka pala mga boss, yung sa kayong project natin, yung sa bakod, patapos na po sila doon. Update po tayo mamaya doon sa mga nagawa nila. Doon sa bakod na ginagawa natin doon. Ayan yung CR. Nabaklas na po yung lahat ng mga dating tiles dito. Tapos maglalagay tayo ng ano dito, nits. Yung dating nits tinanggal natin, dito natin nilagay. Yung kanyang shower doon, papalitan natin ng ano, mag-extend din tayo. Yung pang hot and cold na shower ang lalagay natin. Dito yung ano, sukalo, naglagay din tayo ng ano, sukalo dito. Tapos shower area, aluminum glass dito. Shower enclosure nga lalagay natin. Tapos yung water closet niya, dito nag-move tayo ng konti kasi nag-sinta po tayo. Nagpalagay ng design dito si sir. Tayo ng hollow blocks na 4. Yung bintana, tinanggal natin, i-sesento natin sa lavatory. Yung pong lavatory niya dito, papagawa siya ng cabinet tapos papatong na lang yung lavatory. Dito tulad ng meron siyang stand dati, tatanggalin po natin yung papalitan natin. Yan, dito po yung mga tiles natin na 60 by 60 sa wall, tapos 30 by 60 po yung sa flooring. Yan, kaya plastering na lang po yung kulang dito, tapos pwede na tayo mag-install ng mga tiles. Dito si Master. Ayan yung ginagawa ni Master, yung pantry. Yung mga shelves niya, ayan, no? Letter U. Letter U yung gustong design ni Sir. Bali ano yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Anim ano, Master? Anim, anim yan. Tapos, aluminum door. Tapos, meron siyang clear glass dito. Nalagay tayo ng ano doon, pin lights. Yan. Ito yung kulay. Ang napili ni Sir Brian dito sa wall. Beige. Tapos pure white yung sa ceiling. Yung mga drop ceiling natin, yung tumble, gray. Gray po yung gustong kulay dito sa dirty kitchen. Tapos yung mga cabinet niya, gray din yung ano, yung kulay ng kanyang hanging cabinet. Ayan po yung mga nagawa natin dito. Update tayo. Ito nakatiles ng 40 by 40. Gray po yung hanging cabinet. Dito naman pure white. Ayan, nakalagay na po lahat yan. Handle na lang po yung kulang tsaka yung sa pull out kitchen basket. Baka next day pwede na tayong install yung mga handle dito. Ayan, ganda ng ceiling.
Ah, kompleto na yan, taga Wilcon.
Oh, hindi pa, meron pa doon.
Ang aga yung nag-deliver ah.
Ako na
<laughs> Yan, si Sir Brian. Good morning, sir.
Hi, good morning.
Meron pa? Ayan po yung sa flooring natin. Yan, 30 by 60. Flooring sa tiles.
Dala mo,
Wow, apat lang naman yan. Kaya na lang mga yan. Ayan. Tapos,
Pasubok ko pa, subukan pa ba kaya pa?
yung sa CR, ito yung design na pili ni Sir. Ayan, oh. Kulay beige. Ayan po. Porcelain. 60 by 60. Tapos sa isang CR, dun sa service area, 30 by 60 lang po yung design natin doon. Beige din po yung kulay niya. Ayan. Next day, pwede na natin install to. Itong sa CR1, sa living area, dining. Ah, okay na. Kompleto na, taga Wilcon.
Oo.
Wala mo ng tip, ha?
Ay, tangkay, sa resibo.
<laughs> Ay, Buster, yung tip daw ng taga Wilcon. <laughs> Lagyan mo ng ano,
Ano na boss, tapos ko na.
Okay na. Ayan, kompleto na mga boss, yung ating mga tiles.
Tayo mga boss.
Perfect time, master. Wow. Ano yan, Bombay? Ah, ibon.
Miswa.
Yes.
Ibon na.
Miswa.
Swa.
Ayan, miswa.
Wami.
Merienda ni Sir Brian Calara. Salamat po.
Saka Nutella.
Sa libreng merienda ni Bay.
Good morning, good morning, mga idol.
Ayan.
Ah.
Nutella pa yung ano natin, palaman natin, Nutella.
Ah, may sili pa oh.
Si Rudy Boy, asan?
<laughs> Ay, yung aming
Ayan.
yung aming idol kain eh.
Si Rudy Boy ko.
Di ba, ini may 5-6. Yan na mga boss oh. Miswa. Tsaka ibon, itlog.
Pwede. Ito kaya yung na.
Ano tayo? Medyo pa naman.
Tapos meron pa tayong ano ah. Munay.
Sarap, mga idol.
Okay, meron pa sili oh. Ah, merienda po tayo mga boss.
Ay, gumaganda na yung ating service area. Master, patapos na dito sa pantry. Letter U yung shelves, yan. Nagawa ni Master George. Tapos lagyan natin ng ano, pinaka ano niya to, Master, brace para hindi ano, para hindi bumabato.
Tumigas.
Tumigas.
Ang matigas.
Matigas daw, sabi ni Master. Bagong ipin mo, Master, ah. <laughs> Okay ka ngayon, ah. Smile. Ayun, si Master George, si Budong. Pintura pa rin, ayan, oh. Kulay gray yung ating ano, mga cabinet dito. Ah, Budong.
Yes, boss!
Gray. Pati yung sa ano, gray din. Tapos dito. Update tayo dito. Si Bay, dito naman sa ano. Itaas sa mga wall. Yan yung mga ano, lagit ng cabinet dun sa service area. Gray. Hindi natin nilagay. Kulay gray po yan. Saka yung dito. Ito, nililiya muna, masilya. Eh, yan. Punta muna tayo sa ano, sa bakod para i-update yung ginagawa natin doon. Iwan muna yung mga tropa natin dito. Fence project. Ayan, dito sa San Agustin. Tapos na yung plastering, yun naman mga grills sa ano, sa taas. Ang ginagawa ni Ronald dito. Ayan, tubular po na 2x2 by 1.5 ang nilagay natin. Ito. Tapos dito nilagyan na natin ng 2x2 rin dito. Di na poste nilagay natin. Yan, naka-finish na yung mga poste sa plastering pati yung taas. Yeah, ito na lang ano, ito na lang 2x2 na tubular lalagay natin. Hanggang ngayon lang po tayo, matatapos po ngayon to. Di ba, Ronald?
Oo, boss.
Yan, pagkatapos yan, anong gagawin natin, Ronald?
Pare, happy-happy tayo, boss.
Ayan, patapos na po ang ating ano, sideline na ano, bakod. Ayan, ah. Wala muna siyang pintura. Ito muna yung pinagagawa ni Boss Mark dito. Ay, mga lovebirds ni Boss Mark. Ito.
Ayan ah. Mas meron siyang mga papaya rito at saka malunggay. Ayan, daming halaman ni Boss Mark. Papaya. Dami. Yun pa oh, sa taas oh. Ay, yung mga talong siya rito. Mangga, chico. Ah, meron din pala siyang ano dito, manok. Alagang manok si Boss Mark dito. Ayan, mga manok na native. Ng itlog. Tapos may mga sisiw pa yata rito si Boss Mark eh. Ayan, daming manok ni Boss Mark. Kanyang mini farm. Saging pa siya. Yun na lang vertical ang lalagay natin. Yan, nakalagay na yung tatlong ano, layer ng 2x2. Yung sa kabila, okay na yan. Kagrinder na lang yung ano, yung pinagweldingan dito. Ayan o, gagrinder lang natin yan. Tapos ano na, pintura, yung mga bakal. Dito sasara lang tong ano, yung sala-sala na gano'n yung dito. Ito, okay na to. Naka-grinder na yung pinagweldingan. Ayan o. Pintura na lang ang kulang dyan.
Yan, okay na rin yan. Yan, sala-sala ni Mark. Boss Mark. Yan. Tapos to, nakakanto na rin tong isang poste. Tapos na. Tagal eh.
2,000 years later.
Ayan, pintura na yung ginagawa ni Tyro. Pininturahan po natin para matibay sa ulan. No, Tyro? Ayan, si Tyro ang ating pintor dito. Automotive enamel ang ginamit natin. Tapos, minasilya ni Tyro to. Yun dito. Bago natin primer, epoxy primer. Tapos, automotive enamel. Ayan, yung mga gamit ni Tyro. Tapos na to, Tyro. Kaya, dalawang coating yan. Ha? Dalawang coating na yan. Yan, dalawang coating po yung ating automotive enamel. Yan ang pinaka-final natin. Ah, finish na. Tayo sa kabila.